Nakakaloka itong chika na lumabas na naman ngayon. Say kasi ng Marisol, mga Marisol nating classmates online ay nanganak na umano si Yen Santos sa anak nila daw ni Paolo Contis. Iniintriga ito ng netizens dahil bihira na lang daw magparamdam mga aktres at pansin nila na throwback lang ang pinopost nito at madalas din sa photos niya ay hindi whole body. Chismis pa ng ilan, mukhang di din daw umano aminin ni Yen ito sa publiko at balak pa umano na ipaalaga muna sa iba. How true.
Pero yan po, di ba?
Oh.
Siyempre
Yes.
Oh.
yung chismis yan, malalaman din natin kung ano man katotohanan. Pero kung i-deny yan ni Yen,
Mm.
Oo.
Yen.
siyempre, siya may alam ng katotohanan.
Oo.
Pero hindi naman natin sinasabi totoong nabuntis at nagkaanak, di ba?
Oo.
Yes!
Anyway, naglabas ng pahayag ang ABS-CBN ukol sa pananatili ng It's Showtime sa GMA7 sa susunod na taon.
Mm.
May mga bagong segments daw na kailangang abangan. Pero how true ang chika na may mawawala sa mga host? Mababawasan ba o madadagdagan? Gagawin niya rin kayong regular host si Bela Padilla. So abangan niyo po, walang katotohanan, tuloy-tuloy po ang pagpapalabas sa It's Showtime sa GMA7.
Aabangan natin yan. Oo, correct.
Mm.
May chika pala na sa preview <laughs> ng Uninvited ay binigyan ito ng MTRCB R16 rating dahil sa ilang eksenang hindi angkop para sa mga batang 13 years old pababa.
Okey. <laughs>